Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Inaabot ng katakot-takot na pambabash sa internet ang young actress na si Jackie Rice. Ito'y matapos kumalat ang isang maiksing video kung saan kitang-kita na nairita ito sa isang matandang babae dahil umubo ito sa harap niya. Kitang-kita rin kung paano humingi ng sorry ang nasabing matandang babae, ngunit hindi ito tinanggap ni Jackie. Maya-maya lamang ay nagsalita o maya-maya lamang ay ang kumukuha naman ng video ang napagdiskitahan nito kung saan sinabi nito ang mga katagang hindi mo ba titigilan niya sabay hablot sa cellphone nito. Narito mga kaibigan, panoorin natin ang nasabing video.
Sama.
Hindi ko naman sinasadya. Huwag mo naman ako pagalitan sa dami ng tao.
Kaya nga dapat binura yan kasi mabait na nga yung artista eh.
Kaharap dyan.
Mabait na sa inyo talaga. Tapos ano na naman ninyo sa trending ng Facebook. Kawawa siya. Ano nyo, ilagay nyo sa fair kuya.
Hindi ko naman sinasadya yun.
Burahin mo.
Kanina mo pa rin ako kinukulit, nandun ako, papicture ka ng papicture.
Eh kasi paborito kasi ikaw namin ang aming
Nakakabastos eh. Paborito mo ako, naintindihan ko yun. Pero yung kukulitin mo ako oras ng trabaho ko, mali naman yata yun.
Kunin nyo na si Jack Rice kasi baka siniset up siya. Kawawa naman.
Hindi ko talaga sinasadya.
Ayan na, oh, binibidyo na niya.
Sorry na talaga.
Oh, hindi niya na maano yan.
Sorry. Sorry lang to.
Sorry talaga, Jackie.
Madedelay kami, may taping pa ako mamaya.
Pasensya talaga.
Pambira ka, matanda ka, no? Wala ka bang kasama? Wala ba nag-aalaga sa'yo? Ano yan? Di mo ba ititigil yan? Ano ba?
Okay, pero ngunit ang nasabing video mga kaibigan na kumakalat ay isang experimental video lamang ng programang Wish Ko Lang. Ayon sa balita, gusto umanong malaman ng nasabing programa kung ano ang magiging reaksyon ng mga taong nakapanood sa nasabing eksena. Kung ang mga ito pa ay tutulong para awatin si Jackie Rice o kukunan naman ito ng video at ilalagay sa social network na siya ngang nangyari. Anyway, bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.